Twenty-seven. Eto, tinatanggal ko na yung kuko ko, oh. Eto kung saan na siya natatanggal eh, oh. Pangit yung pagkakagawa.
Paka
Mm. Oh, ayun. Pangit na, no? Mm. Pangit kasi dun sa babae, ang mahal ang maningil, pero tingnan mo kung saan na siya natatanggal. Yung angat na. Ayan, ah. Samantala yung ibang nagsiservice sa akin, hindi naman ganun. Ito na lang, oh. Pangit na ng kuko ko. Seven. Ito na, oh, yung kuko ko, oh. Ang pangit na. <laughs> Tapos, eto yung kinagat ng aso. Ay, nako.